Mga kapatid, usapin sa lupa at pamana ang isa sa ugat ng hidwaan ng magkakamag-anak. Kaya naman bibigyan natin ng payong legal ang ilan sa inyong katanungan ukol dito. Unahin natin ang tanong ni Juvelin Claudio Clemente.
Attorney, sa amin po yung bahay. twelve years na po kami naninirahan dito. Tapos, yung lupa, hindi po sa amin. Yung may-ari ng lupa ay binenta sa iba. Pero, yung bumili ay nag-down payment lang. Kaso, gusto niya na kunin yung lupa sa kadahilan ng paparentahan niya daw ito sa iba. Legal po ba itong gusto niyang mangyari? Ano po ang pwede namin gawin?
Dapat ay may kontrata kayo mula sa may-ari ng lupa bilang katibayan na may karapatan kayong tumira sa nasabing lupa. Kung nakatira po kayo sa lupa na hindi sa inyo at wala kayong titulo o kontrata, walang deed of sale o kontrata ng pag-upa, squatter po ang turing sa inyo ng batas at maaari kayong paalisin ng may-ari ng nasabing lupa. Ang unang dapat ninyong gawin ay kumuha agad kayo ng kopya ng titulo ng lupang inyong tinitirhan mula sa Registry of Deeds upang malaman nyo kung sino ang may-ari ng lupa na dapat ninyong kausapin. Pangalawa, kailangan kayong magbayad ng amilyar o yung real property tax doon sa assessor's office sa munisipyo o city hall para sa inyong bahay. Tiyakin na nakapangalan sa inyo ang resibo ng amilyar. Hiwalay po ang binabayarang real property tax para sa lupa at para po sa bahay. Importante po ang resibo ng real property tax para may hawak kayong dokumento na nagpapakita o nagpapatunay na kinikilala ng gobyerno ang inyong pagtira sa nasabing lupa para hindi kayo basta-basta mapapaalis ng walang court order. Ito naman ang katanungan mula kay May de la Cruz Gonzales.
Attorney, yung auntie ko, kapatid ng tatay ko, namatay last year. Sa akin ipinamana ang farmland niya na nasa likod ng bahay ko sa Iloilo. At nakapagpagawa po si auntie ng deed of sale para sa akin. Kinokontest po ng uncle at mga pinsan ko ang last will and testament ni auntie. At sabi po, may expiry date daw po yung last will after one year. Legal po ba yung ginawa ni auntie?
Legal ang magbenta ng lupa sa pamamagitan ng deed of sale o magpamana nito sa pamamagitan naman ng last will and testament. Subalit, walang bisa ang deed of sale ng lupa kung hindi ito notaryado at kailangan ding iparehistro ito sa Register of Deeds o maipatatak sa likod ng titulo ng lupa upang magkabisa. Wala ding bisa ang last will and testament kung hindi ito na probate o hindi ito dumaan sa korte upang matiyak na authentic at legal ito.
Tanging korte lamang ang makapagbibigay ng bisa o validity sa anumang last will and testament. Hindi po maisasalin ang pagmamay-ari ng lupa hanggat hindi dumadaan sa korte o probate ang nasabing last will and testament. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.